Ay. Oh, hindi ka nahihingi ng pambili mo ng gamit niyan. Oh. Very good.
Iba pa daw yun.
<laughs> Manganta na. Ay. Ay, linis na naman. Very good. Baguio City, grabe. Oh. <laughs> Tapos promote natin ang driving school. Oh. Ayan, isang magandang buhay mga ka-farmer. Hapon na. Lumalaban pa ang ating mga lechonero. Grabe, anong oras? Anong oras kayo nag-umpisa kanina umaga? Ha? Alas kwatro? Alas tres? Kaya? <laughs> Ganyan talaga ang buhay. Oh, sampu naman yan eh. Ah, sampu naman yan eh. Oh. Ay, hindi. Ilan ba? Onse? Hindi. Walo ang order. Hindi ba? Ah, sampu lang lahat. Oh, sampu lang pala. Akala ko onse. So, ayan, sampu pala lahat yan mga ka-farmer. So, okay na. Tiis-tiis lang. Ah. Ay, ayan, wala. Oh, mga tropa. Dito po nag-celebrate ng birthday ang kanilang magiting na father. Ayan.
She's from Bali, Indonesia.
Ah, you're Indonesian? Ah. Yeah, but in Bali, you eat a lot of pork also, ah? Oh. <laughs> I have a lot of friends from Bali. Putu, eh, Kadek. <laughs> Ah, you're Komang. Oh. Ayan, oh, Mariano family ang pinakahuli natin. Wala naman na siguro darating na. <laughs> Ayan. Thank you, thank you. From saan pala kayo? Sa Arayat. Wow. Ayun pala, Arayat lang sila. Ayan, thank you, thank you. Mm, Mariano family from Arayat, Pampanga. Oh, gutom na ang mga tropa. Kain na. Ayan, akala ko ay may hahabol pa yung pala yung magpipick up naman ng lechon. Sino po si Orlando? Ayun, oh, Farmer Orlando.
U K.
From U K yan. Oh.
Ah, Kafarmer, pabati yun. Nasaan na ba yung ano ko? Yung copy ko?
Asa na yung... Halika.
Meron akong inano na...
Ayun yung magpakita tapos hahanapin nyo. Ayan, oh, di ba?
Oh, hanapin niyo yan. Makikita niyo yan.
Oh, pag... <laughs>
Oh, yan oh. Eto, pag-greet na lang Kafarmer sa, sa U K.
Ayan, oh. Shout out daw po kay Roger Esqueta, Cesar Garcia, Ra, ano, Re, R F I, Ahmad, kay Reyre, at Joseph Jack Jacoba ng Newport, South Wales, U K.
Ra Refai Ahmad. Yeah. Ako ba? Ito may salikod pa, ka-farmer, sorry.
At eto pa, kay Luz Garcia,
U S naman yan.
Marami kami.
Uh, from Las Vegas. Ayan, Ma'am Luz Garcia from Las Vegas at kay Bet Gold, ay, Bet Gold Private Resort pala from U S naman.
Yan, ayan.
At kay Leila Garcia from Canada.
And Jeneline Sarmiento, this is my sister from Canada as well.
Oh. <laughs>
Uh, sorry, marami kami si shoutout. So, sus susulitin na namin to, ka-farmer.
Oo, sige. Oo naman, sige lang.
So, bali, yan, hello sa mga Newport dyan, mga scrub nurse. Sa hospital ako, uh, ka-farmer. So, assistant theater ako sa mga orthopedics.
Ah.
So, yeah, hello guys, sa Tinena, Bolivar. Uh, sino pa ba?
Oh.
Basta lahat kayo dyan sa Newport. Hi kayo dyan, nandito na kami sa ka-farmer. Thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Ikaw.
Taga Masantol pala siya.
Yeah, Masantol. Oo, Masantol, ka-farmer.
Ayan, oh, Masantol.
Okay, happy birthday, boy.
Shoutout kay Tito Noel Yabot.
Oh.
Naalala ko si Tito Noel pag Masantol eh.
Yeah, happy birthday, Bear. Ah, sabihin mo yung pangalan mo.
Um, shout out kay Welly Magat and and my son Joshua Magat, Ashley Nicole Magat, and and Rian Magat.
Oh, may wa, asawa mo. Magat. Riyad. Riyad. Mga anak niya yan.
<laughs> Ah, yan.
Oh.
Thank you, thank you. Ayan, magpipick up po sila ng lechon.
Saya.
Nako, ah, si Romel naman ito may deliver. Ayan, mamadali oh. Parang galit ah. <laughs> Tama-tama.
Sabi ko, susulit.
Lubao pala ito at may isang pick up. Okay. Meron pa ba tayong isa, Bo? Ha? Alas singko no? Ay, patay. <laughs> Mahaba po ang oras nila ngayon. Eh, ganito talaga ang buhay lechonero. Oh. Oh. Nako, tulog na yung mag-ina nito. Nagpahinga na. Mag-isa na lang siya. <coughs> Ayan oh.
Nasa Bicol siya ngayon.
Ayan, Ma'am Rowena.
Rowena Caudilla.
Ay, Rowena Caudilla ng Sorsogon pala. Yan, kababayan ko pala ito.
Oo, oo, Missus ni Orlando. Hello, my wife.
<laughs> Nakalimutan.
Sorry, hindi kita na. Baka magtampo ko kaya sabi ko kay farmer. O, pwedeng papabor. Sabi ko, ipag-greet.
Ayan, <laughs> thank you, thank you.
Uh, sorry, wife, my wife, mi amor.
Ayan.
Sorry, andito na kami kay farmer.
<laughs> Pero magkasama kayo doon.
Yeah, babalik kami. Kaya lang, pumunta ka Bicol siya.
Ah, naghiwalay lang kayo ng ano.
Sabi ko, we don't have enough na walang time.
Oo. Oo, time. Naghiwalay na lang, oo.
And then, oh, sabi ko, babalik siya. And then, pupunta kami ulit dito.
Ayan, sige, sige. Thank you. Kailan ang balik mo?
Okay, sige. Bali, ano na, sa thirty. So, two weeks lang kami.
Ayun, two weeks, two weeks. Bilis ah.
Kaya enjoy na talaga. Kaya nga, maikli.
Maikli, maikli ang bakasyon.
Pero anyway, pag yung dumating yung cousin ko, mga marami, marami kami. Ma mara malaki ang hangkan namin.
Hmm, dito kayo pwedeng kumain. Ayan.
Kaya nga, oo.
<laughs>
Kakain kami pagbalik namin nandito dito. Uh, sarado na.
Napakwento't may nakalimutan pa daw batiin, oh.
Nakalimutan, sorry. <laughs>
Andito kami sa Kafarmers.
Ah.
Binabati ko yung asawa ko na si Rosica Ramos from Malolos, Bulacan.
Saraya.
Pare-parehas pala kayo, ini kinakalimutan niyo yung mga asawa niyo. <laughs>
Oh, kayo, kayo.
Oh, yeah, ang saya.
Ay.
Oh, yung mga TikTokers. Ito, TikTokers to, magaling to eh.
Ah, TikTokers pala, nahihiya kayo.
Ito, TikTokers nahihiya eh.
Uh,
Basta God bless na lang, ka-farmers. Uh, talagang marami kang natutulungan na mga, lalo na, mga balikbayan.
ay, salamat, salamat.
So, hindi lang naman balikbayan, kung mga balikbayan eh. Eh, kahit mga pang-local lang din eh, talagang ito eh, pangkalahatan. Kaya mag-enjoy kayo.
Hmm.
Sabi sa akin ni ka-farmer, magpapatayo pa siya ng maraming uh, kubo.
Oo. Isa lang muna.
Kaya, <laughs> isa muna, no?
<laughs> Titingnan natin.
So, yan, maganda.
Ayan.
Presko dito.
Thank you, thank you.
So, yan. Thank you, ka-farmer.
Ayan, enjoy the lechon.
Yan, enjoy, ka-farmer.
Kay ano yan, kay ka-farmer Anthony.
At saka kay Kabebe. Ayun ang nabanggit ko nga kay Kabebe.
Oh, ayan.
Sabi ko gusto ko yung mga nanggaling na kay ka-farmer. Ano? Kay ka-farmer Anthony.
Anthony, oo. Oo.
Tama-tama, sabi niya, kadi-deliver lang kahapon.
Oo. Thank you.
So, yun. Okay, kay mga balikbayan, dito na ha.
Oh, kain kayo rito.
Kakain na dito.
<laughs> Thank you, thank you.
Meron siyang ano.
Ayan na mga ka-farmer. Ah, maraming salamat. Ayan, ah, magde-deliver pa si... Saan ba ito di-deliver?
Diyan lang sa Fortune Seafood Restaurant.
Saan kayo napunta kanina?
Kay Rizal, si Rizal, dinala ko si si Rizal.
Ah, nag-ano kayo? Nagluneta talaga kayo?
Oo.
Ang bilis mo naman.
Hataw!
Ang lupit.
Bakit ka, ba't dinalaw mo si Sir?
Oh.
Kasi si Rizal dito nag-ano eh.
Nagluneta, namasyal sila.
Sinubukan ko. <laughs>
<laughs> Bye-bye! Ingat, ingat! See you on Saturday! Ayan. Ayan na. Ah. Uy! Ano na pala? Teka, yung ani ko pala. Do, nag-aani na daw sa akin? Ay, hindi pa tapos?
Pero may mga nakakarito na eh kanina eh.
Tapos kami na. Wala namang ulan. Very good. Oh, papaani kami, mga ka-farmer. So, ayan, andyan pala si Allen. Kain na muna kayo! Ah, kahit butol-butol, atin. <laughs> Pakainin mo na muna itong mga to, oh. Pakainin mo ng lechon to si Ando. Ayan na, kain na tayo. Ano bang ano? Uy! Mga tana! Oh! Ay. Tapos na naman. Salamat po Lord. Ayan, sa blessing. One day, sabi ko nga, one day at a time lang tayo. So, another successful Sunday na naman. At syempre, unang-una nating ipinagpapasalamat yan sa Panginoon. Pangalawa sa mga pumunta. Ayan. Ah, pangatlo sa akin, mga masisipag na mga boys. Syempre. Hmm. Pangapat sa aking masipag at magandang asawa. Oh, may magagalit na naman daw na maganda, sinabi ko. <laughs> Ah? <laughs> Naka magkano rin sila? Tig magkano?
Almost eight.
Oh, tag almost eight thousand din pala yung dalawa, oh. Panalo, ah. Hoy, mga antano! Uy, ang tip. Tip ito? Ay. Oh, hindi ka nahihingi ng pambili mo ng gamit niyan. Oh. Very good.
Iba pa daw yun.
<laughs> Mga antana. Ay. Oy, napagod sila. May kilayin. Mayroon akong tinabi ah, yung Mogers, bebe.
Ah, kala ko hindi dahil
Nasaan na yung tinabi ko na naka ganon?
Ano yun?
Mga ginanon ko.
Na ano?
Pagkain na ulam yun. Lechon.
Ay, kuya nandito.
Ayan. Ilabas mo na. Ay, paano?
Ngayon dyan ko lang po lang.
Masarap yun sa mga pisngi-pisngi. Ay.
Mama, ano yan? Ano yun?
Ay, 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 ay. Ay. Tulog na. Oh. Ganyan ka magheli ng bata? <laughs>
Oy, baka malaglag yan.
May chuy-chuy din talaga itong anak ni Rizal, oh. Oh, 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 oh. Chuy-chuy, ah. Uy. Ayun, oh, birthday boy ang nagdala sa atin ito from Bawa, ba, Bauang, La Union. Oh. Suman. Balisungsong, suman. Sabi sa Bicol. Oh, suman balisungsong, mga farmer. Uy, yaman. Hmm. Sarap ah. Parang machang lang. Ba?
Sa akin, basta.
Oh, di pa tayo kakain?
Ay, kain na.
Wala bang balak kumain?
Para ka naman sila na.
Ah, Romel. Tapos na rin. Ay, may alas singko pa pala.
Mana pang daki na kita.
Meron pa palang alas singko.
Pero ka makin makin ka na.
Ingat! Meron pa palang alas singko mga to. Pagod din, ha? Uy, sinigang pala ang lechon ng ulam.
Ay, pakita mo.
Parang, parang hindi ko na...
Ay.
Ano, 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 ano?
Wala, wala. One, two, three, four.
Kain, kain. Yan, ma, masarap. Hmm, alis na si Romel. Oh, mga ta. Tata, Len. Len. Kain. Paparis pa tayo. Ano ba papamerienda natin sa harvester? Ha? Hindi naman pwede. Nasanay sila sa ano. Mari, yan. Murang masarap.
Tara, kain. Ito, oh.
Kain po tayo.
O, kain tayo ng mugmog. Wala na talaga eh. Sorry ah. Naubos eh. Hanggang pisngi. <laughs> Hanggang pisngi po na nakuhanan. May talagang ganyan. Hoy, kumustahin natin ang chili crab natin? Ha? O, gagawa na naman ako. May magwo-walk-in pa yan, may bibili. Yung mga magpapadeliver ng lechon, no? Ilan na ba ito? Oh. Binigay ko kay Romel yung isa. Ma, meron na kayo nito sa bahay? Magdala ka. Kay Ate King. So, dose na lang. Nako. Shoutout pala kay Ate Marita Pascua. May order po siyang lima nito. Oh. Ayan. Pero gagawa tayo. Pipilitin ko po na makagawa ng uh, no crab. Dahil yun ang order ni Tita Leonie. Ayan, paras. Tita, kumusta po kayo dyan?
Ang nasipa sir.
Uh-huh. Si Kongkong ang pinakapagod ha. Siya lang mag-isang naghuhugas doon. Na. Pagod na pagod si Kongkong. Bumubulong-bulong na yata ano kanina? Na. Ha?
Yeah. Ayos pa.
Ha? Ayos pa.
Ayos pa na. Ayos pa ba? Gutom na. Okay na. Ano? Ayos pa, gutom na. Gutom na.
Na. Mga maghuhugas na naman po kami, mga farmer, kasi alam mo na, Sunday today. Deep cleaning na naman kami. Dami, grabe oh. Yung aking uh, short, puro mantika ng baboy. Mm.
Jenny ka, Jen.
Adwating.
Diba? Jen mo kung tayo.
Ay.
Nakakuha ko kahapon kuya, dalawa.
Na.
Bumili akong gamot.
Ah. Uh,
Gamot ng anay. Tsaka bukbok.
saan?
Bye.
Uh, <sighs> ligpitan time. Tapos na kumain mga farmer. Ayan. Ah, naka naka nine cases din pala kami ngayon. Almost. Dalawang araw. Pwede na. Nine cases. So, pwede na. Ayan, ligpitan na. Maghuhugas na naman po kami. Ayan, oh. Konting sabon. Siyempre. Para uh-huh. Ayan.
Bukas may order si Mayora alas tres. Bebe, na order, na lista mo na yung order ni ano? Anak ni Mayora? Alas tres? Bukas, ne. Nalista mo na. Oo. Oh, dami na namang nalaglag na balat dyan sa ilalim. Ay. Tatlong baboy. Pero kung dalawang malaki po na, ano, parehas din lang. Kunyari, let's say, dalawang malaki na, sabihin mo forty-five kilos, ano. Medyo lugi ka ako sa baboy ngayon dahil ginamit ko po medyo maliit eh. Yung una thirty, tapos dalawang thirty-five. Tatlo. Mataas yung costing ko kasi syempre yung puhunan mo sa isang baboy medyo mahal. <clears throat> Pero okay lang, kaysa naman wala tayong maibigay. Pero maganda sana mga forty forty-five kilos, ganyan, dalawa. Alin, may meron pa nag-message? Ayan, meron pa po palang humahabol mga farmer. Sisig na lang daw at paksiw. Ah, galing pang Baguio. So ayan, bigyan, pagbigyan natin at uh, galing pang Baguio. Tapos sa uh, meron pa mga palang nagpapa-reserve kanina sana. Kaya lang nagka meron namang misunderstanding. Hindi po nakaabiso sa amin. Alas dos ko rin nakita yung message. Ako sabi ko, ay pipick upin na lang daw sana, two kilos daw. Ayan, so ano, talagang medyo <laughs> kailangan yata magdagdag ng isang araw ah. Oh, hindi pa, hindi pa, hindi pa yan. So, pag may kubo na siguro, pagka ano na, alam niyo na, ayus-ayusin muna natin. Ito nga, hindi pa natin naayos. Oh. Pagandahin natin yan paunti-unti. <clears throat> Tapos, ang susunod pa pala nating project, naku, nakaano pa eh, C R. Ang plano kong C R doon sa kanto. Kasi para malapit, doon sana. So, titingnan natin yung uh, pang babae lalaki na lang siguro or ano, yung isa urinal lang, kahit dalawang urinal siguro ilagay natin para mas mabilis po. Tapos salamin na lang, parang ano ba. So ganun na lang. Tapos yung babae siguro dito, pang lalaki doon. Ganun na lang. Ano kaya magandang gawin natin? Yung C R dito, pang lalaki lang. Urinal lang ang ilagay mo tapos ano ne? Lalaki babae. Ha? Ano na?
Hindi ba mapanghuli ng sobra yun?
Bakit?
Wala, dun din kasi
Ah, sa urinal ano? Hindi, may flush naman yun eh.
Pwede.
Kasi kailangan natin mahabang pila ng C R dito.
Palitan na lang yung bilog dun sa ano.
Mm.
Lahat yung papalitan.
Oh, papalitan. Lalagyan mo albatros. Mm. Yung ihi ng tao, di mo inaala yung baboy nga. <laughs> Dito, ang pinaka nakikita kong part, dito, yung last na yan, sa likod po ng bamboo na yan, dyan natin lalagay. Pwede. Eh.
Nadapa po.
Ha? Ala. Nadapa. Ay, linis na naman. Very good. Grabe yung mantika, no? Ayan, at least po. Linis tayo. S O P na namin to pagka tapos ng ano. Ay, salamat. Oh, ayan na si Owen. Sino yun? Ay, hindi. Kala ko si Rowan. Ayan, nasa Arayat na daw sila. Arayat na. Ayos na, malinis na. Ayan, may sisig lang naman at saka paksiw po ang kanilang order. So, ayan. Luluto si Bebe. Tapos ito, alas singko pa. Swerte yung makakakuha nito, malaki to. Na. Taga saan daw yan? Baka taga dito lang ano. Yung ano, di ko na nakitang nag-pick up ng lechon na, yung nagkuha na laman loob kanina? Ha? Oh. Dumating yung mga tao kanina, alas uh, sabagay simula ten thirty may mga dumarating na po, no? Pa ganon-ganon. Come and go. So hindi gaanong ramdam. Pero hindi na ako makaalis sa loob kasi uh, tuloy-tuloy po yung order. Pero hindi naman kami nahirapan dahil uh, ayun nga, hindi po nagsabay-sabay. Kasi kung magsabay-sabay, ako wala po kaming pwesto. Hindi ba tayo, hindi naman naghintayan ng pwesto, no? Wala. Saktong-sakto lang, ano? <laughs> May saktong may dumarating, ha? Kasi mahabang table dito, sakto sinapong sima. Saktong uupo rin, ano? Galing. Maganda sana dito magkaroon ng long table pa sa ano. Pero yun nga, sabi ni Bebe, wala tayong mga bench na paghihintayan. Alam mo.
Singit natin ha. Singit natin sa vlog para makita kayo. From Baguio City. Grabe. Oh. <laughs> Tapos promote natin ang driving school.
Ay, R L J C Driving School.
Oh. Saan ano po? Ano po?
R L J C Driving School.
Oh, R L J C Driving School sa Baguio City.
Felix Lloyd, okay.
Ayan.
Session.
Ah, uh, last time nilang napunta dito was two years ago pa.
Two years ago.
Matagal na po 'yun mga ka-farmer. Ayan. Actually, humabol po sila. Sabi ko, sige, kaya lang wala na po talagang lechon, na ubos na. Pero ayan, oh. Pag linggo, kayang-kaya pa yan.
Meron pa rin, sis.
<laughs> Mm-hmm. Ah, mayroon pa pala sa loob. Ano yun, tulog? Ah. Oh. Ah, okay. <laughs> Ah, ilan ba sila? Anak niyo lahat? Ah. Lima, oo. Masaya. <laughs> Ayan, ay babatiin ba kayo? Okay na.
Hi sa mga relatives namin sa Singapore, sa U S, sa mga taga Baguio. Hello.
Hi, halina kayo.
Ayan. <laughs> Ayan, thank you, thank you. Oh, driving school po ah. Baguio City. Oh. Thank you, thank you. Ayan, busy busy sila mga farmer. Ayan, at tayo naman ay uh, papaalam na ako. Maikli lang ang ano natin ngayon. So ayan, mayroon pa pong humabol. At ako naman ay magpapaalam na. Dahil ako po ay may harvest ngayon mga farmer. Ayan, pull-pull lang muna bago ano, habang naghihintay tayo. Ayan, papaalam na ako dahil punta na ako ng ano, sa harvest time. Ayan. Ka-farmer, mauna na ako dahil may harvest ako ngayon, palay. Ne, okay na. Oh. Thank you, thank you. Humabol pa. <laughs> Thank you, thank you po. May harvest akong palay ngayon. Siningit nila. Oh. So ayan mga farmer, hanggang dito na lang. At uh, tayo po ay sisilip sa palay. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. Uy, ayan na mo ang magpipick up ng lechon. Magsha-shoutout daw. Alas singko na nila na pick up. Ayan. Oh, bati na.
Shoutout po kay Lando Macapagal ng Gemasan.
Ayun, <laughs> Gaymasan.
Thank you.
Thank you, thank you. Ayan, taga Gaymasan pala ito. So, ayan, nagpapa-harvest tayo mga farmer, umuulan. Ayan, oh. Siningit na lang natin to dahil uh, alas ano na po nila na pick up. Thank you! Umuulan, ayan.